Bag ko. Nakita ko doon sa page ko yung pera.
Ah.
Na marami kasi yun, Mars, isang ganun. Isang ganyan yung dala ko. Tapos tatlo pang lagayan ko.
Ano nangyari? Nadala mo naman?
Oo, dala ko siyempre. Hindi na pwede hold yung pera mo yun.
Oo, pera mo yun.
Chinek lang nila. Kasi pag sobrang madami na check nila.
Bawal.
Tapos sabi ng babae habang check niya, ginaganyan niya yung bag ko. Dinala niya pa yung ano ko. Talagang pinakaloob na gano'n. Sabi niya, yung sipa, check niya ulit. Yung tiniinaanan niya yung kamay niya na wala siyang, oo, kasi di ba may gano'n yung mga niluloko lang.
Oo, nawala. Wala siyang nilalagay, wala siyang, oo. Oo, <laughs> Yung sa,
May gano'n, di ba? Alala mo?
O kaya may mga tanim-tanim, di
nilalagyan ng bala.
Oo.
ba?
Yung bala.
Saan? Saan? Dito sa
Sa bag ko, sabi niya. Chinek niya yung bag ko sa akin.
Kaya Lord God, ikaw na po ang bahala mag-guide sa bawat isa. Ito lamang po ang aming sampilan sa pangalan ko po Jesus.
Amen.
Amen.
Ah, sabi niya,
Thank you, Sis Irene.
Ay, walang thank you, thank you kain na.
Miss.
isipin mo na sa ano tayo.
Sabaw, oh.
Ano
Sabaw, oh, no?
Thank you, thank you, Sis Irene.
Bayan mo lang ako. Walang yan. Kumain lang kayo kumain dyan.
Ano ba yun?
Oo.
Ano eh?
Hello.
Hindi ba kinakain ng buo?
Ilang bowl pa po?
Dalawa pa.
Oh, dalawa pa nga.
Kumain ka na kumain?
Wala nga ako sa buo. Kumain ko.
Martha.
Kulang pa kanin? Kulang pa kanin, sabihin na.
Yes, ah.
Kasi hindi ako kumain tanghalian, eh. Palabok lang kinain ko eh. Binigay ni Maya.
Crispy pata po.
Igatag ko.
Ayun na, Sultan oh.
Asa na? Kaya yung akin niya.
Nanonood daw kasi siya. Ma'am, tara na ma'am.
Thank you,
Kain na po.
Hello.
Hello.
Hello, ma'am. Ma'am, kain tayo, ma'am.
Hello.
Hello, Alice.
Hello. Ano ba yan? Ha? Ba't na ba yung sisig?
Thank you. Thank you, thank you.
May ano pa sisig pa?
Thank you, sis.
Ito laman.
Ano po, ma'am?
Ha?
Ano pong additional, ma'am?
Ay, si Teacher Sandy, hindi nyo na pinakain. Isang sisig pa, miss.
Yan yung ulam.
Ano pa? Ang dami naman ito.
Ikaw nagbigay, ikaw din.
Ayan pa, si Teacher Sandy, bigyan nyo.
Ay, bigyan mo rice sticker.
Sisig, miss.
Sisig, ma'am?
Oo.
Ay, isa kumain ako nito para
Ayan.
Ano pa? Kanin pa.
Nag-blow out ang aming isang katiwalan.
May kanin pa, oh.
Ayan yan yung nakadilaw na yan.
Kanin.
Yun lang masarap. Magutom ako eh. Nagpalabok ako kanina.
Yung manok, miss, ano na yung manok?
Ito yung ano, sisig para Mar. Dagdag ka pa ng kanin.
Kanin pa? Ito yung manok mo, anak ko. Ay, ano, oh.
Gusto ko yung paa, sis.
Ay, yung paa daw, tubigan yung paa.
Paa lang.
Paa mo paa.
Magbuto-buto tayo.
Salamat.
May meron ka na ba
Ganda na tayo mo.
Wala na.
Ang sarap yan sa munggo.
Oo.
Sarap yan sa munggo.
Isa pa order.
Isa pa order.